Yun, namamasyal sa pantalan.
You fucked up.
Hindi mo inaasahan, no? Napaligo ka tuloy ng di oras. Yun, oh. Ang lakas ng tama ni Kuya, hataw eh, oh. Walang hiya-hiya. Sige. Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go! Grabe naman bag yan, ate. Baka pati refrigerator, dala mo. <laughs> Ang laki.
Huh?
Napagod si ate. Sobrang bigat ng bola eh.
I'm so sorry.
Ang layo ng dive eh.
No, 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 no.
Lalaro daw siya ng patintero. Ang hilig mang asar eh.
Huh?
Hindi pinansin. Cute pa naman ni ate.
I'm so sorry.
Yun, oh. Tapos magpapakapagod ka sa trabaho.
Ini parah nih.
Pwede ka naman mahiga. Relax lang. Hindi 4 pa eh. Nakatulala raw si kuya sa chicks. Parang nadismaya si ate eh, oh.
Ini parah nih.
Parang natatae si ate sa resulta eh. Yun. Nakikisabay raw sila sa tigil pasada. Ang dami niyan ah. Ayos eh, no? Hindi ata nakainom ng gamot si kuya eh. Headband. Sasayaw lang pala eh. Wala, walang nakuha.
No, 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 no.
Magic daw, magic. Nawala talaga.
Oh my God.
Naisahan ka tuloy. Pakit pa si ate, oh.
I'm so sorry.
Ah, ganun pala yon. <laughs> Taray. Ang bilis na itong isa eh, oh. <laughs> Tinatakbo lang eh, oh. Oh. Pagdating sa dulo, talagang nadadapa eh. Parang ano, lilipad na oh.
Lalaking dili mulingi og laing babae, labi na og sexy, ang tawag ana, imposible.
Imposible jud eh. Natatawa talaga ako habang ginagawa namin ito mag-asawa eh. Finger footprints.
Gunggong!
<laughs> Mabilis lang si kuya eh. <laughs> Hindi mahuli.
<laughs> Ano ka ngayon? Palaban si ate, kala mo ha. <laughs> Yun oh. <laughs> Nabasa ka tuloy.
Araw-araw, tumutok lang dito sa G sa Gedli at pag wala kayong ginagawa habang nanonood ng Eat Bulaga, ay ng Eat Bulaga, kahapon po yun.
Yorme.
Ang pinakamasaya na po ngayon.
Kahapon pa pala yun. Biglang bawi eh, no? Palusot eh. Malamang hindi makatiis si kuya. <laughs> Nilunok agad eh. Yun oh. Tumutulay. Shoot! <laughs> Nakatagi pa si Yellow 4. Ito ang malupit. Isang sandok lang. Ubos ang premyo. <laughs> Ang astig. <laughs> Nagtataka bakit bumabalik sa pwesto eh, no? Huli.
My God.
Oh.
Ini parah nih.
Kanya-kanyang cheese dog. Isang linggong kainan yan. May tuba pa. Gusto makipaghalikan yata ni ate ah. Kapag busy-busy ka raw, ganito raw gawin mo habang nagluluto. O, diba?
So sorry.
Kaya pala dumami yung mga sakang. Ah, napakasosyal namang mga mason to. May tagapayong pa. Ah? Naku po. Nakaisip ng paraan.
Lusot. Ang galing ni ate, ang bilis eh. Yun. Eto naman si ate. Magaling din. Nadulas pa eh.
Ini parah nih. <laughs> Tenang, tenang.
Ang angas ng driver ng truck. Sapul na sapul. Solid. Astig naman ang bilyaran yan. Ang daming bola. Isang tirahan lang, ubos. Ang lupit ni kuya kumuha ng video.
Ate, magkano po to?
90,000. Ay, Diyos ko, may pumasok na namang social climber sa store ko.
Oh, ito, ang ganda. Magkano po to?
Sir, kung namahalan ka sa 90,000, wag mo nang itanong yan. Basta mahal. Anak! Punta po kayo department store.
So sa tingin mo, hindi ko to kayang bilhin?
Hindi.
Ah, bibilhin ko yan! Magkano yan?
Kayang-kaya ni ate yan.
Talaga, sir, bibilhin mo. Wag mo akong hinahamon, ha?
Magkano muna? Oh, 170,000?
170,000. Kaya mo?
Bibilhin ko, ito na.
O, bibilhin.
Jesus!
Oh, kung yurakan mo yung pagkatao ko naman ate, grabe naman tong store na to.
Ganda ng pitaka.
Ganyan ba ang training sa inyo?
Sir, hindi mo kailangan bilhin to, ha? Nagpapasikat ka lang, eh.
Kumuha ka na ng supot at ibalot yan.
Okay.
Diyos ko naman.
Sir, isa-swipe ko na, ha? Wala nang balikan to.
Wait lang.
Oh, nagbabago isip!
107. Last price na yung 170.
Oo, sir.
Nagdalawang isip pa eh, no?
Huwag mo na bilhin. Halatang kinakabahan ka. Hindi ka sanay sa ganito.
Ganyan dapat magtambol. Oh. Susuot ng helmet. Ang lupit. Ah, kinalabit yung isa. Uy, uy. Helmet mo mali. Mali pagkakasuot. Mukhang may kakaibang hangin na naamoy ah. Nahagip.
Biglang nangamot si kuya eh.
Hey, boss. Yeah, we can't keep going on this job. It's starting to rain and thundering hard. Shit, that was like...
Ang galing.
Yeah, it's not good. We'll have to postpone till next week.
Ganyan pala ang paraan.
Yeah, dude, it's fucking... We gotta get out of here.
Tikas.
All right. All right, bye.
<laughs> Ganito daw dapat ang tamang pagmasa. Para mas malakas. Yun, oh.
Oh, no, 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 no.
Gagayahin.
Ini parah nih.
Magic.
Tenang, tenang.
Humingi ka agad yung isa eh. Malamang magsilapitan lahat yan. Oh. <laughs> Ito ang magandang palaro. Manalo lang eh, no? Ang lalim niyan, kuya. Nakaltukan eh. <laughs> Ginugulat mo naman si ate. May dalang kaldero. Pati sa kabila, meron din. Mukhang nag-usap-usap eh. May mga baon eh. <clears throat> Uy, napakamatulungin ni kuya. Andiyan pala si misis.
Mukhang close na close na sila. Ganyan pala diskarte para makalibre. Siya raw pala yung reyna ng mga penguin. Ang galing, oh. Etong isa. Parang lumalangoy eh. Huwag ka na tumingin sa iba.
Araw-araw ka na lang late umuwi ah. May babae ka ba?
Di naman nawala sa lalaki yun eh.
May babae.
Mas maganda yung nagsasabi ng totoo kaysa magsisinungaling sa'yo. Oo, may babae ako.
Pwede ka namang umuwi sa tamang oras kahit ng babae ka ah.
Nasabi mo lang yun kasi hindi ikaw yung lalaki.
Si kumpare mo nga ang aga umuwi kahit ng babae ah.
Ah, ganun pala yun.
Teka, paano mo nalaman?
Eh, kaming dalawa ang magkasama eh.
Eh, yun naman pala eh. Sila naman pala magkasama.
Ang taong di marunong lumingon sa pinanggalingan, may utang yan.
<laughs> Umiiwas ba? Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!